Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon ang reaksyon ni Senator Raffy Tulfo tungkol sa joke, joke, joke remarks ni P R R D. Sabi niya na papatay siya ng labing limang senador. Huh. Okay, so kilala natin itong si Senator Tulfo, matapang ito. So itong post ni A M Pilipino and ang Agila Ngayon, posted one hour ago. Ito ang post. Raffy Tulfo is known for his signature bravery on his YouTube program. But in former President Rodrigo Duterte's controversial statement that joke about the allegedly slaughtering of fifteen senators, it seems Tulfo decided to take a break from being brave. Ah, ayaw niya na yung magtapang-tapangan. <laughs> So ito yung statement niya sa English, ano? In what he said, that the fifteen senators will be killed, I think he's just exercising his freedom of speech under the Constitution. So there are two groups fighting. I don't want to dive in. They are talking or arguing, but I am out of there. Yeah, sa Tagalog. Tagalog, Tagalogin natin kasi nakalagay dito eh, Tagalog. Doon sa sinabi niya na papatayin niya yung fifteen na senators, I think he's just exercising his freedom of speech under the Constitution. So, mayroong dalawang grupo ang nag-aaway. Ayokong makisawsaw. Sila ay nag-uusap or nag-aargumento, lapa, labas ako doon. Senator Raffy Tulfo. Okay. So at least nagpahayag uh, na ang isang senador. Meron pang isang senador, ano, may dalawa pa na nabasa ko ang mga comments nila. Later on ko na lang i-vlog, ano, magbigay ng reaksyon. Dito muna tayo kay Senator Tulfo. Okay, ano ang comments ng mga tao? Okay, sandali ha. Comments. Okay. Uh, hindi nakalagay ang pangalan dito sa nag-comments. Litrato lang. Sabi niya, tahimik siya sa korupsyon, lalo sa Lotto at Biscam. Di kaya nakikinabang din siya sa nakaw ng gobyerno, lalo na sa Lotto na milyon-milyon araw-araw? Tapos wala namang pangalan. So, not counted ito. Ito si Luis Sarosa. Alam naman niya kung totoo o hindi ang isang pagbanta sa buhay.
Nag-aral po siya. Kaya tignan nyo, ni isa sa mga Tulfo walang reaksyon. Kung hindi, ah, kung yung mga ubob lang ang nagre-react. Respect. Wendelin Salingay. Ha ha ha, playing safe mode muna si Uncle. Oh, yun din ang unang tumatak sa isip ko, ano? Wow. Playing safe. Mas mabuti na lang yung ganyang remark kaysa yung uh, yung kongresista nga, Congressman Adiong, na nagpapahiwatig sa N B I na dapat imbestigahan. Eh, ayun. Nagsalita tuloy ang N B I director na joke man lang yun. Uh, rhetorics lang yun sa politika. Pwede yun. Kaya, kaya in fairness to Congressman Adiong and other kongresista, uh, wala kaming anong nakikitang masama doon sa joke, joke, joke na yun. Okay, si Do- Violet Oracion Polinar. Tahimik pa yan ngayon. Kapag nanalo yang mga sinusuka dyan, makikita po, tapang niyan. Neng Limpangog. Para lang siya sawa, busog, kaya tahimik lang siya sa longga niya. <laughs> Iba naman to. Jonathan Gabinete. Safe na safe. <coughs> Matapang ka lang sa ordinaryong tao sa kaya mo. Hindi katapangan ang tawag doon. Ricardo Sunog Junior Natatakot siya, walang boto makukuha niya sa atin. But don't vote for him. George Montes Claros. Bahag ang buntot, binusalan ba naman? Zebi Ferrer. Sabi niya, subukan mo magsalita tungkol sa Duterte, bagsak din ang rating mo. Baka dyan ka na lulubog sa dati, saludo ka kay Duterte, ngayon B B M ka na kasi nga nagtatapalan ng pera. Terry Lagasan Dakalap. Opo, tama po kayo. Kasi sabi ng doktor may sakit siya na amnesia. O, sino kayang may sakit na amnesia? Esay Malabon, ayaw mo raw na atang mapasama sa di iboboto ng mga D D S. Well, in fairness naman kay Senator Tulfo, hindi pa naman siya kakandidato. Ano, uh, tuloy-tuloy pa rin siya. Kaya hindi niya kailangan ng boto ng D D S. Kaya lang, uh, to me, mas mabuti na lang yung ganyang uh, pahayag, remark na wala lang, dead ma lang kasi uh, ganun naman talaga ang ugali ni Tatay Digong. Mahilig mag-joke. Although ang isa dyan, ang presidente natin, sinubukan niyang mag-joke doon sa Davao del Norte rally. Nag-joke siya tungkol sa mga no boyfriends, no girlfriends forever, the one that got away. Talagang sinadya niyang magpatawa. But nakakaawa po ang Pangulo. Uh, ako na lang ang nahiya. Ang reaksyon ng taong bayan, nakatulala lang. Hindi nila nagets ang joke ni <laughs> P B B M. Kaya, ay nako. Hindi katulad ni P R R D, pag nag-joke yan, nako, mapapatawa ka talaga. Nakaka, uh, hindi boring, uh, nakaka-excite. Basta si P R R D ang nagkukwento, nagbibigay uh, ng joke. Okay, mga kaibigan, salamat sa palagi niyong panonood sa ating channel. Uh, yung income sa channel natin ito, dahil sa inyo, ginagamit natin pagtulong sa tribong Talaandig sa Bukidnon. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para ang katutubo makapagpatayo ng bagong bahay o ma-repair ang sira-sira nilang bahay. Uh, namimigay din tayo ng solar lights kasi napakadilim ang lugar nila kung gabi, walang kuryente. So, salamat sa tulong nyo. Uh, panoorin nyo ang video na ito, kabalikat kayo sa pagtulong. Sana ituloy nyo ang inyong panonood at yung hindi pag-skip ng ads.
Ayo! Ayo!
May nga po, gabi eh.
May may gabi eh. Doon sa man mo diha.
May gabi isad. Ga, day pakaon ng mga bata kay
Doon sa man mo diha. Papakaon ng mga bata, nangitngit man.
wala lagi suga.
Wala mo'y suga.
Oo, wala suga.
Sus, luoy man kaayo.
Na nagkaon sila na may suga.
Oo, nami yatag sa inyo nga solar.
Ay, daghang salamat sa Ginoo sa nagatanaw nga nag YouTube, daghang salamat.
Kay, oo. Oo, oo. Mm, sige, ipasiga. Diya, pasiga, pislita.
Asa man ipasiga?
Kana, kana.
Diri.
Oo. Ah, hayag na kaayo.
Ay, na kayo.
Daghang salamat gyud sa
Sige. Kirang hindi.
Oo.
nagatanaw sa YouTube sa Ginoo, daghang salamat.
Oo. Lagi. Oo, tanawa, oh.
Na natanaw mi sa YouTube nga wala gyud mi suga.
Ay, oo. Mm.
Ang mga bata oh nag kuan lang, nagkaon nga naglighter.
Nagkaon.
Wala lagi suga, lighter lang.
Lighter lang. Luoy manggid kaayo sila ba?
Luoy gyud, luoy gyud ni.
Wala pa kay sudan.
O walay sudan pa gyud sila nga kakaon.
Walay sudan nga nagakaon.
Alang luoy kayong mga bata nimo. Oo, rin eh, para nga mapasigahan sila.
Oo.
Mm.
Bay, apos ka din.
Luoy kaayo, gakaon ng mga bata, gakaon in taon ng mga bata nga walay sudan.
Ha?
So kamo nakaka Sus, luoy gyud mo kaayo ba walay suga ninyo?
Tirwin, apos ka. Dini ka. Apos siga isa sila.
Unsa man nimong ikasulti nga kuan, naa na mo'y suga, natagaan na mo nga niatlang pagi nga kaon nimong mga bata walay suga, so lisod kaayo. Unsa man nimong maistorya?
Ah, nagpasalamat gyud ko sa Ginoo pero sa YouTube nga natan-aw mi nga wala gyud mi suga.
Ginoo. Mm. Oo.
Nga nagpasalamat ko sa Ginoo.
Oo. Mm.
Ano nga ba ba siya sila batingin na nito si
So mao na ni sila. Ang luoy gyud kaayo ang iyang mga bata gakaon nga wala sila suga. O karon naa nay solar nga nahatag sa ilaha. Tanawa, wala pa gid nila sud-an. Mo na na ang ilang pagkaon sa mga bata. Unsay imong maistorya be?
Salamat.
Oh, unsay imong maistorya?
Salamat!
Oo, nga tagaan na mog solar.
Salamat sa Ginoo.
Ah, makakita.
Salamat sa Ginoo!
Unsay imong maistorya dong?
Natagan ninyo.
Salamat sa Ginoo. Tagan migsura.
Natagan ninyo suga.
Oo.
Naatagan mo igsural.
Mm, salamat sa Ginoo tagaan og solar. O mao na ni siya mga gagmay pa man day ang imong anak.
Gagmay pa ni tanan.
Mm, sungit-ngit gyud mo kaayo.
Mm.
Oo. Oo, mo na gyud ni ilang kahimtang intawon ang ilang balay. Oh, mo na ni sila luoy gyud kaayo. So ang inyong plato kanara sad tulo ra ka buok.
Tulo ra ka buok.
So unsaon man ninyo pagkaon magpuli-puli?
Puli-puli.
Ay, gipunan na lang pagkaon ng mga bata.
Oh.
Oo. So luoy gyud kaayo ang inyong kahimtang.
Mm.
So mora to.
Mao ra.
Oo, sige, maayong gabii eh.
Maayong gabii sad.
Oo.